Section twenty-one of Republic Act Number nine one six five, or the Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, which mandates the inclusion of media representatives as signatories in the inventory of confiscated drug-related items. While this provision was crafted to enhance transparency in anti-drug operations, I submit that it is time for us to revisit and devolve this responsibility to better suited entities, Mister Speaker.
Galing, di ba? Galing! <laughs> Ang galing mag-English. Yun! Good day guys, and ito po muli si Daddy Vinn. And muli kayo ang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. Nung pinanood ko to nung nakaraan, no? Ah, in-skip ko na yung in-skip ko na yung, I'm not sure kung around fifteen minutes yung kanyang privilege speech. Ito si Congressman Erwin Tulfo, no? Ng A C I S. And nagkaroon sila ng ano, may sagutan dito ni ni Goma. Kasi uh, nag nagkapa na ano, parang napahiya dito si Erwin Tulfo, yun yung nakita natin, no. At uh, tinapik din ito ng iba't ibang uh, mga channels. Nasa mainstream media na rin to. At uh, talagang napahiya dito si, si, si ano si Congressman Erwin Tulfo kasi nga, narinig nyo ba 'yon? Ang sabi niya dito, it is time for us to revisit this uh, yung binabalangkas na daw, daw ni uh, yung binabalangkas daw na batas tungkol dito sa pagsama ng mga media sa tuwing magkakaroon ng uh, uh, yung uh, uh, drug raid, oh, kung di ako nagkakamali, no. At anong nangyari guys, uh, sobrang uh, alam niyo yung parang <laughs> parang din pagda sa amin sa Quezon ay girab na girab. Oh, <laughs> excited, ano yung tawag doon? Uh, O A sa pagiging excited na na o masasabi natin na parang gahok na gahok, parang gano'n. <laughs> Itong si Senator Erwin Tulfo. Ah, senator na, <laughs> hindi senator, congressman. <laughs> Kasi nga, ewan ko, parang gano'n kasi yung sobrang confident niya na makakapasok siya sa senator eh. Kakandidato ba to? I think kakandidato siya eh. Not sure ah. Ah, Nag-file ba to? Parang nag-file to, no mama? Dalawang Erwin, dalawang Tulfo kasi nag-file ng kandidatura noong nakaraan eh. O, pwede. Parang nag-file nga siya. And, yun ang ano dito guys. Napahiya talaga si Congressman Erwin Tulfo, Tulfo dito. Kasi, yung kanyang um, pinupush na i-review ulit daw nitong Congress, ang sabi ni ni Richard Gomez o ni, ni Congressman Richard Gomez, forward na natin ah. Eto, to, to. Eto. Naku, nagpatalastas na yung kwan. May, ah,
Uh, Deputy Majority uh, Floor Leader, uh, Mister Speaker.
Deputy Majority Floor Leader. Uh, I'm very sure, Mister Speaker, that uh, you know very well that uh, the Committee on Anti-Drugs is uh, very active on R A nine one six five.
I am uh, aware,
tinanong siya dito ni Goma, no? Ni <laughs> Congressman, basta Goma itawag natin sa kanya. Since, uh, yun naman talaga yung tawag sa kanya na kahit noon pa. Uh, sinabi niya dito, alam na alam naman ninyo, no, na active na active o talagang tinitingnan ng Kongreso ang batas na yan, sabi niya. Uh, sabi ni Congressman Erwin Tulfo ay, ah, oo, oo naman. I know very well, sabi niya.
Mister Speaker.
Oh, you are aware, Mister Speaker. Thank you. If you're aware, Mister Speaker, then what was the purpose of uh, the privilege
Natatawa, <laughs> natatawa na si Goma dito. Parang, kita niyo ba yung reaction niya? Parang nang, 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 nang uulo lang, parang, ano ba naman ito? <laughs> Tapos, tingnan, tingnan niyo si, ano, si Erwin Tulfo. Iba na yung itsura niya. May something na kasi. Tingnan niyo ah.
speech?
I, uh, I don't know if uh, my distinguished colleague was present when I was uh, mentioning an amendment on Section twenty-one
Oh, kita niyo. Parang sinasabi pa ni ni Erwin Tulfo dito na ano, na hindi kaya yata nakikinig o hindi yata nakikinig itong si Goma sa kanya, sa kanyang napakagandang privilege speech, di ba?
of R A nine one six five, particularly exempting the media from being signatories in uh, drug-related operations, particularly on confiscated items, Mister Speaker.
All right. Thank you, Mister Speaker. The reason why uh, I uh, wanted to uh, ask the, the good gentleman is because, you know, R A nine one six five was passed already in the last Congress.
Eto na. Oh. Di ba? So paano siya ngayon yan? Ang sabi ni Goma, Ang bat ang uh, R A nine one six five ay naipasa na. So ibig sabihin, na-review na yun. Na-review na siya. So ano yung sinasabi mo na kailangan pang kailangan i-review, no, ng uh, Congress itong sinasabi mo na R A nine one two something.
And during this Congress, it has also been, uh, been amended.
Oh.
And in Section twenty-one of R A nine one six five,
Tingnan niyo yung ni Erwin Tulfo, di ba? Amended na. So ano yung sinasabi mo na kailangan pang tutukan ng Congress yun? Eh, amended na. Di ba? Naipasa na. Sana ipasa sa Senado. Pakinggan nyo.
I don't know if the good gentleman is aware, the Deputy Majority Floor Leader is aware that uh, Section twenty-one uh, has been taken up.
Hmm.
Uh, can, can you repeat that, uh, uh, Mister Speaker?
Oh, kita nyo. Hindi niya alam na hindi niya alam na ano, na na-amend na. At na-review at na-amend na ito ng uh, Congress and naipasa na. At ang Senado na ang bahala dun. Sinabi rin ni Richard Gomez dito na ni ni Congressman Richard Gomez na wala na kami diyan, sa Senado na yung yung <laughs> yung susunod na move. Kailangan sila ang uh, mas mabilis gumalaw kasi natapos na namin yan. Ngayon, ito si Erwin Tulfo, medyo anong hindi ko masyadong maintindihan yung sinasabi mo. Kasi nga, hindi niya alam yung sinasabi niya. Kita niyo ba? Yun ang problema dito, no? And, ewan ko, ang dami kong nakitang mga comment, no? Gising na gising na talaga ang taong bayan, no? Uh, pag nakita niyo yung mga comment dito, uh, sigurado ko napanood niyo na rin naman. Siguro panoorin niyo na lang ng buo. Pero, pag tiningnan niyo yung mga comment niyo, eto mga comment niyo, yung mga mga nandito. Ito ang gusto niyo na senador, walang alam, sabi niya. Pinas, gumising tayo, iboto ang may alam at may pagmamahal sa Pilipinas. Makita niyo ba? Mas inaral ni, ni Erwin Tulfo yung pag-islang ng accent uh, kaysa sa Section twenty-one of, of uh, R A nine one six five. Actually, gano'n naman yata talaga sila magsalita since uh, galing sila sa States. Uh, sabi nga nung ano eh, nagka-issue siya 'di ba dati sa, kung hindi nagkakamali, sa D S W D kasi tungkol sa kanyang uh, uh, nationality, no? So malaki ang chance na totoong Amer- Amerikano na talaga to si, si, si Erwin Tulfo.
Obvious, sabi nito ni Wesley, no? Obviously, di alam ni Erwin ang mga nangyayari. No to Tulfo. Big no to Tulfo. Sabi nito mga ano. Nang dahil sa privilege speech na yan, na-expose ang katangahan of ni one, one senator candidate. Good job, Congress, Cong Richard. O, di ba? Grabe ang galing at talino si Congressman Go. Ah, ngayon ko lang nakita halos na, pero matagal na sa Congress ito si uh, si Goma eh, no? Pero bihira ko siyang makita magsalita, pero magaling pala talaga siya, no? Magaling siya magsalita. Nag-aral din yata ate ng abogasya. Not sure, ah. Hindi po sila nagkasagutan. Ang tawag po dito, <laughs> nagkabugal, nagkabulgaran. Kung sino may alam na kunyari may alam. Kaya, bakit sa Congress nagraran si Tulfo? Eh, nasa Senado na pala. Ibang statement niya nung umpisa at huli. Divergent. Puro kasi grandstanding sila magkakapatid. Oh, tapos credit grabbing pa. Oh, kita nyo ba? Hindi ito, hindi ito galing sa mga against sa mga Tulfo, ha. Ito ay sa News five. This, may mga channel kasi na gano'n na puro against kay Tulfo, sa mga Tulfo brothers, no? This show, this just shows kung sino yung mga nagtatrabaho talaga sa Congress versus sa mga papogi lang. Eh, siguro naman dahil ano, ma hindi ganun katagal yung experience ni Erwin Tulfo dyan kasi nga parang nito-nito lang siya nakapasok, no? Pero kailangan mag-responsible din siya doon. Bakit? Kung meron siyang katulad niya na ipupush sa Congress, sana pinag-aralan muna niya mabuti kung nandun pa ba talaga. Eh, naipasa na daw. So, pahiya siya talaga dyan. Oh. Big no to Tulfo. Salute ako sa'yo, Representative Gomez. Paislang pa si Erwin, hindi din naman pala alam ang batas. Big no to Tulfo Goma. Yun nga rin eh. Parang alam niyo yung proud na proud siya habang nagpi-privilege speech. Tapos biglang nagkaganito. So, mas okay talaga na ano, nang iboboto niyo mga kandidato yung hindi lang puro papogi, no? Para kasing pag minsan napapansin din natin doon sa ibang mga kandidato ngayon, lalong-lalo na yung mga sikat na personalidad, no? Na parang sobrang papogi talaga nila, no? Papapansin sila sa mga tao. At uh, gustong-gusto nilang, alam niyo na, since malapit na yung election, ay gustong-gusto nilang mapapunta dun sa spotlight.
Pero anong nangyari nga dito, kabaliktaran, no? Napapo, sabihin na natin napapunta siya sa spotlight, pero parang kahihiyan, spotlight ng kahihiyan kasi nga eh kagagawan din naman niya na hindi siya nag-research mabuti dito ka sa, dito sa kanya mga uh, isinusulong daw para mas mapabilis ang uh, ang proseso, no? Yung sinasabihan niya na bilisan ninyo, eh matagal na pala niyang nilang natapos, no? Yung kanilang mga trabaho diyan sa sinasabi niyang uh, inaamyendahan na batas. So, yan eh, ano, lesson, isa sa mga lesson yan sa kanila, pero matatanda na sila, hindi na sila basta sa matututo. Siguro bahagyang-bahagya siyang matututo dito. Bahagyang-bahagya lang. Na kailangan niya mag-research just in case na kailangan may mga ganito siyang uh, i-push, no, sa mga institution na to. Uh, yun din ang problema sa ibang tao na parang pag minsan sasabihin nila na madali lang yan, madali lang yan, or sasabihin nila na kaya to, kaya to, bilisan natin. Pero ang totoo, sila pala yung walang alam.